Salamat Lord. Humupa na yung baha. Wala na doon sa loob namin. Alas 6 ng umaga, guys. Hindi, 5:30 pa lang pala. Ayan. Ayan guys. Ang aking mga halaman. Ang iba ay tumumba. Ayan, tumuwad na yung iba. Nadagana ng mga ano. Paano kaya yung ano doon? Di kaya nalaglag yung nasa ano? Upuan? Anong bagyo to? Ulysses? Ha?
Ulysses.
Ulysses. Ay, nako si Ulysses. Ikaw Ulysses ha. Pinakaba mo kami. Yung, ay, muntik na yung ano pang, oh. Kay Mito. Patumba na yung kay Mito. Saka yung mga puno ng saging.
Tumba dyan,
Tapos, hindi makita dito guys yung natumba ng mga kawayan. Saging doon sa kabila. Naglulubat na ako. Wala nang power si Lola. Ayan.
Yung puno ng saging doon sa kabilang lote na tumba. Ang aking mga hanging plant bumagsak. Pero pasalamat pa rin kami sa Panginoon guys, hindi kami natuloy paglipat kagabi. Kasi yung tubig umabot na dito. Diyan oh. Dito mismo. Dito mismo dito. Umabot na dito yung tubig. Ayan. Niligpit na namin yung mga gamit namin dito, yung kalan. Kasi, yan guys. Dito malalim na yung tubig kagabi. At hindi kami, tapos malakas ang hangin at saka ulan. Ayan, umulan na naman ulit. Umulan na naman ulit pa. Okay lang pag araw. Ayan. Yung ibon lumipad. Tulabong ba yon? Hindi ko nakuhaan. Mamaya, bibitiwan ko pa yung cellphone ko. Lagot. Ayan. Ayan. Thank you guys for your watching.